Right, bubuksan na natin mga kawamirok. Itong in-order natin sa Shopee na lagayan ng GoPro natin na kamera. Ito ay isang chin mount. Chin mount. It, ang brand nito ay G R X. G R X daw ito mga kawamirok. Pero G R X naman talaga yung in-order ko. Bubuksan na natin. Kararating lang. Tingnan natin kung ang kanyang adhesive ay isa bang three M. Kasi three M ang
Pika-pikahan man sab.
three M ang, ang ito yung box niya ay. Ito, oh. Box G R X, yan. Hmm, G R X. Bubuksan na natin.
Wow.
Ito na siya mga kawamirok. Maliit lang pala. Oh, ayan.
Ay, sinampay.
Sa'yo pa talaga.
Ito yon. Ito yon, ayan.
Gulat ako.
Na-adjust-adjust pala siya.
O yan, ito gamitin nyo laptop.
Ayan, ito na.
Kopyahan nyo ng sayaw ah. Ito yung sa post, ang dami na nilang picture. Sabi ko, kopya.
Ayan, medyo natutupi-tupi pala ito mga kawamirok.
Hindi ka.
Ayan. At ito yung kanyang extension.
Yung mga picture nila sa laptop ko.
Ang extension niya ay, ito yung kinakabit
Mo.
Kopya niya.
dito. Ba't parang mali?
Hmm.
Ayan.
Malinaw pala.
Yeah.
Malinaw pala yung laptop ginamit niya.
Hindi ako yung pinaka-pogi dun.
Yung laptop ginamit niya na camera.
Ayun, ito yung mga kawamirok, nakaganon.
Hmm. Hmm.
Ayan. Ayan na. Pwede nyo habaan mga kawamirok.
Walang mali siya dun.
May isa pang extension. Testing natin.
Buti wala kang violent reaction.
Ah, may nut na nakabaon. Ayan. Pwede nyo pa to idugtong dito. Ayan. Dito natin ikabit sa sa AXOR na helmet mga kawamirok.
Ay, magkaya ka naman anak. Nakagamit ka nito.
Ayan. Ipit natin siya kung saan ang forma niya. Ayun, nakaganon. Kailangan magpit.
Iyan. At paganyan. Yan yung magiging forma niya mga kawamirok. Ayan.
Hmm.
Try na natin siyang idikit.
Kailangan ni Daddy.
Try na natin idikit mga kawamirok. At ito daw ay matibay. Tingnan natin kung gaano katibay yung sinasabi nila mga kawamirok. Baka ito ay nagtibay-tibayan lang. Matibay lang tingnan pero ewan ko lang. Baka mamaya habang tumatakbo tayo, walang kasama na strap mga kawamirok. Ewan ko lang sa loob ng... Ayun, mayroon pala.
Ipasa.
Ano? Basag.
Nalaglag na.
Ayan, nalaglag na. Tingnan natin yung strap sa loob. Ayun, meron. Ang purpose naman nito mga kawamirok, for safety, ilagay siya natin dito. Itali natin, ipasok natin dito. Ayun. Pwede rin, pwede rin natin i-sikip.
Ano?
Ay, la, di na matanggal. La. Ayun. Mas maganda mga kawamirok kung ito ay nakapasok dito sa loob. Ayan, oh. Ayan, nakaganon. Pero ganun din. Ayan, nakaganyan dapat. Bago ipasok natin sa loob ng helmet natin mga kawamirok. Ayun, nakaganyan. Nakaganyan siya, nakatali. Ito, tali niya. Ipasok natin dito sa loob ng hook. Dito sa may, ito, ito, ito mga kawamirok, pa for safety. Ipasok siya natin dito. G R X. Ayan, tali niya. Ipasok natin dito sa hook. Okay siguro pag nakapasok. Wala na may ibang pagpapasukan mga kawamirok. Ayan, kabit na natin. Ayan na siya ang forma, magiging ganyan.
Walang lasa.
Walang lasa?
Ito. May nalasahan ko ba?
Hmm, ba?
Ano ito? Ano yan yan?
Hmm. Lasang champurado.
Lagyan ko gatas sa akin.
<coughs>
Ha?
Lagyan ko gatas.
Ayan na.
Ay, si mamaya.
Hanggang dito na lang muna mga kawamirok. Mamaya ako na ipakita uli yung video yung kabuuan.
Hindi tayo magsimba.
Alright. Ito na mga kawamirok, nakabit na natin. Ito na yung pinakaporma niya. Ayan, ito yung tali. Ayan yung tali, oh. Nakapasok dito sa sa kanyang strap sa loob ng helmet para kung sakasakali mang ito ay mabaklas, malaglag, yung GoPro natin hindi kasama sa paglaglag. Kaya ikabit na natin mga kawamirok yung GoPro. Ito na yon. Ito na yung GoPro natin mga kawamirok. Kakabit na natin. Tingnan natin kung maganda ba ang forma mga kawamirok. Ayan si Bunso, panay kaway-kaway. Ayan. Lalagyan na natin ng pinaka nut niya. Ang nut talaga nito mga kawamirok, hindi ganito. Maiksi lang na kasama. Pero ito ikakabit natin para mag, madali magbaklas, madali rin magkabit. Virgin pa mga kawamirok, medyo masikip. Ayan na. Ayan. Ito na. Ayan si Bunso sa gilid ko, panay tawa oh. Oh. Ganyan na siya mga kawamirok. Hindi sagabal sa pagbukas ng ano. Ayan oh, hindi sumasabit. Ayan, nasa, nasa inyo na kung ayan. Nasa inyo, luwagan nyo lang to. Nasa inyo kung pwede yung ipayuko. Payuko nyo bahagya. Ayan, nakayuko. At pwede nyo naman i-tingala. Ayan. Ayan na yan mga kawamirok. Yan, ganyan na ang forma ng ating G R X chin mount sa helmet. Ang helmet pala natin ay AXOR. Fit din siya. Ayan. Maliit lang siya pero makapit naman. Tingnan nyo kawamirok kung gaano katibay oh. Oh, ayan oh. Oh.
Okay.
Ayan oh. Nakalambitin yung helmet natin oh. Wala oh. Oh, aba. Matibay din siya mga kawamirok. Ewan ko lang kung mabasa ng ano, mabasa ng tubig.
Okay na mga kawamirok. Ayan. Buo na. Pwede na tayo mag-vlog. Hanggang dito na lang mga kawamirok. Sa mga hindi pa nakapag-subscribe sa aking YouTube channel, this is Wamiruk Moto Ride. Please subscribe, like, and share. At wag na wag nyo kakalimutan yung Wamiruk, pindutin ang notification bell para ma-update kayo lagi mga kawamirok sa susunod na mga videos na gagawin ko. Yan si Bunso pala tawa. O, yan, o. Alright. Ready na sa Ifugao mga kawamirok. Kita kits. Bye-bye.